Hi vlog! Welcome to guys! Okay, so for today's video, dadaan na naman tayo sa lagusan ng buhay at ng patay. Oo, literal lagusan siya kasi ito ay sementeryo ng Barangay Lalud. But anyways, dito na kami dumaan kasi mas malapit dito at shortcut ito kung tawagin. And also, papunta nga pala tayo ngayon sa aking friendship, which is si V, yung pinaka super sexy ko na kaibigan, which is may bibigay kasi ako na papeles. So, yun yung papeles na kailangan papirmahan or panotaryuhan sa attorney. So, kasi naman guys, katulad lang ng sinabi ko na nakaraan kong vlog sa aking video na marami talagang gawain at marami talagang requirements na dapat intindihan ng isang fourth year student, lalo lalo na kung mag-O J T ka na. So, ito nga, at dadalhin namin itong papel ko sa aking friendship. At kailangan na talagang papirmahan ito guys, kasi kung hindi pipirmahan ito, hindi ako ma-accomplish sa lahat ng aking mga papel. Naalala ko pa nung dati, nung mga panahong senior high school ako, talagang nagagawa na talaga kami at talagang kailangan na requirements tuwing mag-O J T kami. So, nung senior high school kami, nagawa rin kami ng mga gantong simple and basic types of requirements, pero hindi kagaya ngayong fourth year na talaga namang kailangan pa ng pirma ng attorney, ay Diyos ko Lord. Pero para sa akin, this is a very big lesson kasi talaga namang kailangan talaga to sa totoo at totoong realidad ng buhay, kasi once na matapos na kami dito at graduate kami, talagang kailangan namin mag-apply sa different types of agencies at kailangan namin i-accomplish lahat ng mga papeles na kagaya nito. Wala tayong magagawa guys kundi sumunod. Tandaan mo, nasa Pilipinas ka, nasa Pilipinas ka, wala ka sa ibang bansa. Kaya kailangan mo sumunod sa lahat ng requirements ng agency na dapat mong puntahan. Pero alam mo yun, minsan napapaisip na lang talaga ako. Ang dami-daming requirements dito sa Pilipinas, ang dami-daming cheberom and cheberom na gustong ipapasa mga papel, ganito ganyan, eh, ang baba naman ng sweldo. Diyos ko Lord, talagang wala tayong choice kundi magpursige at magsipag kasi tandaan nyo guys, mahirap tayo, mahirap tayo, oo, at alam ko someday matutupad din natin ang mga pangarap natin. Talagang sabayan na natin ang sipag at tiyaga. Alam mo yun, kahit ako naman minsan sa sarili ko, napapaisip na lang ako na bigla na, uy, gagraduate ka na, ano na, nasan ka ng stage ng buhay mo? Eto ka lang ba? Or ano ba next step mo? Anong gagawin mo sa buhay mo? Talagang di natin maiiwasan na mag-overthink, ma-pressure sa lahat ng bagay at sa lahat ng pagkakataon. Kaya ikaw na nanonood sa akin ngayon, think positive, maraming ways at marami pa tayong pagdadaanan sa buhay natin. Di man ito yung panahon para sa atin ngayon, I believe na dadating yung panahon at tutugma yung panahon at tutugma yung tadhana para sa atin. At ano na nga, malapit na tayo sa aking chika friend. So ito, pumasok na kami dun sa iskinita nilang medyo malaki naman compare dun sa amin. So ayun, malapit na kami. At ayun, nandito na nga at paparada na ang aking driver. So yun na nga, bumaba na ako, dumiretso na ako sa gate nila. At talaga naman parang labag pa sa kalooban ng nakitang kagandahan ko.
Ah, thank you so much.
Folder pa. Oh, bablog mo na naman ako. Hi, guys! Hi!
Bye!
So yun na nga, nagbabay na ako sa aking friendship na super sexy at napaka-plastic. So ara na nga, pauwi na kami ulit at talaga namang gagabi na naman. Diyos ko Lord, ano namang oras ito? Kakaloka. At mukhang ang dadaan na naman kami sa lagusan ng tao at ng patay. Ay nako, wala tayo ibang dadaanan. Kaya nga bukas ako magpapagawa ng sarili kong daan. Halay, hayain na nga, at least tayo makakauwi ng ligtas at maayos. Ara na nga tayo dumaan sa tawag din eh, sa bukabukidan. At napakasarap naman talaga dumaan sa puro puno, tapos malamig. Alam mo yung damang-dama mo ang bukid, bukid life, ganon. At tara na nga, ginabi na tayo sa daan at padilim-dilim na. Ay Diyos ko Lord. Buti na lang nandito na tayo sa may masipit at malapit na tayo sa ating bahay. At ayun na nga, nakita ko yung ospital na kulay blue na ilang taon at ilang milyon taon na hanggang ngayon hindi pa binubuksan. Charis. At ako'y nagtataka nga din sa aking kasama at bakit lampas na kami, nandito na kami sa may banda ng school at Diyos ko, bibili daw pala siya ng manok at magluluto daw siya ng adobo. At Diyos ko Lord, tinanong ko nga kung anong rekado ang ilalagay niya. Diba yan, sagot ka naman sa akin ay ako daw at palibhasa daw ay ako na may tuyuhin. Para daw makatipid kami, ako na lang daw ang isasahog niya. Kakaiyamot. Alam nyo guys, pagka totoo mga kasama nyo sa buhay, yung mga nakakaiyamot, yung mga sagutan, ay talaga namang nakakaputi ng buhok, nakakapanlaga, sa totoo lang. Ay kung nagsampu pala talaga rin ganito ang kasama ko sa bahay, Diyos ko, ay baka ako'y mautas ng maaga. At ayun na nga, tinadtad ni Kuya ang manok at sabi ko nga kay Kuya, patadtad na nga rin nung nabili ako, nabibisit na D N A. But anyways, kahit naman ako binibisit niyan araw-araw, eh mabait naman yan kahit papaano. Napagtsatsagaan ko naman guys, alam niyo yun. Yung tipong minsan tatanungin ko, mahal mo pag ako? Tapos ang isasagot ka naman sa akin, minsan oo, minsan trip-trip na lang. Ay, Diyos ko Lord, talaga namang, hindi ko na kinakaya ang binigay mo sa aking biyaya, Lord. Kung di lang talaga kasalanan pumatay, ay talaga, Diyos ko, hindi ko na alam ang aking gagawin. At rin na nga kami pauwi na, talagang madilim na, nadilim na talaga guys. Diyos ko, aret pabalik na nga kami at nandito na kami sa Barangay Masipit. For all you know, hindi po kami magkasama sa bahay. Tigil-tigilan nyo ako, baka ko kung ano na naman pagsasabihin nyo sa akin, ibabash nyo naman ako at kilala ko buong budhi nyo. Alam kong kulay ng inyong pagkatao, excuse me. <laughs> Joke lang, charis. Yun na nga guys, as you all know, magjowa po kami, hindi po kami mag-asawa, kaya tigil-tigilan nyo ha. Kaya magkabukod po kami ng inuuwian. So yun po. Bakit ba ako nag-i-explain sa inyo? Nakakainis kasi naman ang dami ng babash. Pero anyways, wala naman akong pakialam sa inyo at ayun. Kaya mabuhay kayo hanggat gusto nyo at pagpalain pa kayo ni Lord. Amen. So ayun na nga, malapit na kami. Nandito na kami sa may barangay Tawiran, katulad ng sinabi ko before. At ayun, talaga lang hindi ko malaman kung saan nanggagaling ang liwanag na ito, kung kinukuha na ba kami ni Lord or ako lang ba talaga. At ito na nga, dinaan namin ang dinaanan namin. Nakakaloka naman, lagi na lang nabulol. Dinaanan namin ang Maria Estrella General Hospital kung saan ako'y na-confine nung nakaraan lamang kasi nga Ayun, nagkasakit tayo at na-confine nga paulit-ulit. At ito na nga, nandito na tayo sa may Lalud. At nagtataka ako at talagang bakit na naman tayo lalampas? Diyos ko, bibili daw pala siya ng sili, hindi nagsasabi. So ito na nga at bumili kami ng sili dito kay ate sa medyo tapat lang din ng aming halos. Ayun na nga, pumili na nga siya. Sabi ko nga pili niya yung kasing hat ko. Uy! Sabi ko nga sa kanya, hey, magbayad ka na, baka tumakbo ka. Eh, saktong wala akong dalang pera nun. Mahirap na, alam niyo yan guys. Kaya sa mga nakakadaan dito sa Barangay Lalud, alam kong alam nyo na marami talagang tindahan dito. Este palengke na nga yata tong Lalud na to eh. Lahat ng daanan ng may tindahan. But anyways, punta lang kayo dito sa Lalud at makikita nyo na lahat. So, hanggang dito na lang muna ang ating video for today's. Bye!